Good day mga ka-warrior, kumusta kayo?
Hi, good morning.
Yan. Ito ang aming breakfast. Paksiw na bangos, quinoa, saluyot, talbos. Maaga ang lakad namin ngayon. The usual breakfast namin na 10:30. Ngayon is only 8 o'clock, nag-aalmusal na kami. And pakita ko rin yung ibang mga dating videos para makita nyo more or less ano yung common na kinakain talaga namin. Halos ganito rin sa hapunan eh. Pamalit namin sa aming rice para kasi hindi mag-spike ang aking blood sugar. Tapos itong gulay, as usual, everyday talbos, pinagsasama namin, may saluyot rin. Then ngayon, paksiw na bangos. Bihira kami magbangos sa katilapia, pero this time wala akong napamili masyado sa palengke na isda, wala masyado bangos sa tilapia lang. So yan, ulo ng salmon yan lang. Then, ayun ang aming galunggong, ang tinapa. Meron kaming saba. Leftover pa yung kahapon. Paano kainin ng quinoa? Ayan, para siyang kanin lang talaga. Siya na yung pinakakanin ko. Yan. Sarap. Nilagyan ko ng bagoong to. My gosh, ang sarap ng pagkain. Talbos lang at bagoong isda pala. Waging-wagi ka na eh. Oo nga naman. Ito yung galing sa paksiw na bangos.
Walang kasawa-sawa, walang kamatayan, ulo ng salmon. Siyempre, ito pa rin quinoa. Kaya, sobrang ito kami papaya. Masipag mamuha.
Kinamatisang isda. Lalagyan ng talbos ng kamote, kamatis. Ang paasim namin ay kalamansi. Saka ang bango, may tanglad kasi yan. Oh.
Masarap siya. Hinaing na galunggong. Masarap yan, no?
Sinaing na galunggong. Kaya ilagay ko siya sa aking kainan.
Then, yan kasama ng quinoa. Yan nga yung aming isda. Pinirito siya sa olive oil. Yan. And of course, yan. Ang aming bulanglang. Ito kalabasa, talong, ito galing lang sa aming bakod yung malunggay. And then, nilagyan ng saluyot at talbos ng kamote. Yan, ang sarap. Nilagyan ng okra. Yan. Pero this time, may tanglad. Kaya ang sarap, malasa na mabango pa.
1 year and a half ago na, nagkaroon si Daddy ng problema sa kanyang pagdumi. So, naging constipated siya. Lahat pinagawa namin. Una, na-alarm nga kami. Akala namin baka kung ano meron sa tiyan niya. Nagpa-colonoscopy kami. Kaming dalawa. Ano ba yung colonoscopy? Ito yung chinek lahat yung aming internal organ, kung meron bang tumubo o barado, bakit ganon. Kasi ako normal naman. Naging constipated si Daddy. Lakas siya uminom ng tubig, nakaka-4 na litro nga yan eh, sa isang araw. Nag-exercise siya. Nakita niyo naman ang aming pagkain. Puros fiber, di ba? Puros gulay. Lahat na ng pampadulas, pati saluyot, okra. Sobrang lakas niya kumain. Hindi ma-resolve. Pati sa colonoscopy, sabi ng doctor sa GI, gastrointestinal doctor, Wala naman siyang problema sa loob. So ano talaga? So it's part of aging daw. Pero syempre para bang part of aging pero inconvenient. Kulang na lang ay maiyak siya pag <laughs> nasa CR. Then paglabas niya sa CR talagang hinang-hina siya. <laughs> Para siya nakipagbakbakan. Nakakadalawang linggo na kami nagki-quinoa uli. Binalik namin. Dati kasi 2017 before pinaka-carbs namin noon ay quinoa. Almost 8 months ko ginawa yon. Kaya nung sinurgery ako, sobrang ganda ng aking lipid profile, ng aking HbA1c sa asukal. Sobrang normal. Hindi nga maniwala yung mga doktor doon na sabi ko, alam po ninyo, fatty liver ako dati. Inalis ko ang aking kanin. 8 buwan akong hindi nag-rice noon. Ang ipinalit ko lang ay, yan, quinoa. Hanggang ngayon, binalik na ulit namin 2 weeks ago. Ito siya, yan. Parang pagkain ng ibon, ano? <laughs> Si Daddy mula nung inalis niya ang kanin niya, totally, wala ka na Daddy yung totally kanin.
Totally.
Hindi na talaga, kahit yung brown rice for the last 2 weeks.
After 5 days, dahan-dahan nang gumanda yung bowel movement ko. Para sikreto lang quinoa. Kaya madali siyang ma-digest. Kasi halos every other day, umiinom pa ako ng laxative.
Ay, oo nga pala.
Ngayon, ayaw ko nang uminom nun. No? Ang pangit masanay kasi ano pa rin yun, long-term effect.
Oo.
Dapat yun, temporary lang. No? Halos lahat naman ng doctors, sinasabi yun, part of aging. Anong gagawin ko? Eh di lahat susubukan ko sa body ko.
Oh. Baka makatulong sa inyo kung meron din kayong constipation problem, parang si Daddy dati. Ako wala naman, kaya lang napansin ko lang mas gumanda as in bulk. So bulk, ibig sabihin talagang ano, linis, okay? So try nyo rin, baka makatulong po sa inyo.
Salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.